Hi guys, we're going to Indonesia. Kakatapos lang namin sa immigration and nagluto pala itong friend ko ng baon. <laughs> Well, oo.
Yes, para matipid.
Habang nag-aantay kami ng airplane dito sa gate, kakainin na muna namin itong niluto niya kanina. Ano ba itong ano?
Pork steak.
Pork steak. Sarap ah.
Sarap ako talaga yan.
Ang flight namin is seven fifty-five p m Anong oras na? Kasi seven thirty na.
Mm, seven twenty.
seven twenty. Magbo-boarding na pala kami. Kung ano-ano pa yung pinupuntahan ko. Are you go, we go.
<laughs> Kung ano, gumagano pa ako, tumitingin pa ako, Bes.
<laughs>
Ano ba yan? Kailangan ng video.
Ano, nagpapasakay na sila?
Hmm, yan na yun. Boarding na.
Panjing-panjing tayo doon. Napa-final call na pala tayo. Sorry, sorry.
Hindi ka na lang.
Dito na kami sa Indonesia, grabe. Nag-scan-scan pa kami ng mga Q R. Ano ba yung Q R code para sa Kineme? Ano yun? Yung parang e-travel nila dito.
Oo, parang ganun.
Tapos, yung sa visa application.
Oo, oo.
So, we are granted for thirty days stay.
Sa immigration, sa immigration.
thirty days stay. But, we're just staying for a week. Yun yung immigration, di ba?
Oo, yun na yun.
Kakalampas lang namin sa immigration. Mabait sila, sabi nila, welcome to Indonesia, salamat. Salamat, di ba? Salamat.
Sila.
Eh.
Ang terima kasih ang pasasalamat sa kanila.
Ha? Kirig Makati? Ano? Ano Makati?
Terima, <laughs> terima kasih.
Ay, Makasi. Okay.
Thank you.
Thank you.
Oo.
Annyeonghaseyo.
Uy!
Annyeonghaseyo.
Indonesia to.
Ha?
Wala ka sa Korea.
Ay, pinalitan na nila yung lugar? <laughs>
<laughs>
Nakakatuwa dito sa Indonesia, no? Akala ko, Pilipino yung kausap ko. Indonesian pala. Indon...
Totally. Magkakamukha nga sila.
Kamukha natin, guys, mga Pilipino, ang mga Indonesian. Ayan. Nandito na yung sundo namin. Yung husband mo, nandito na.
Oo, nandito na.
Where? Dito pala ang abangan ng taxi. Ayan, o. Grabe, guys. Mukha sila mga Pilipino. Mukha sila mga Pilipino.
Hi! Eto na yung sundo namin. <laughs> Pare, gutom, gutom na gutom na ako.
Pare! Pare, pare! Doon tayo, pare. Gusto mo ba K F C?
Grabe.
Namiss mo ba K F C?
Gusto ko yung something na may Indonesian touch. <laughs>
Indonesian K F C.
Natakot kasi ako dun sa turbulence.
Pare,
Yung turbulence kasi, nakakatakot yung turbulence. Kala ko babagsak na yung eroplano, yung kapit ko sa'yo, di ba? Sumakit na nga yung balikat mo eh.
Grabe. <laughs> Grabe ka, no? Hindi natulog talaga.
Hindi ko nadala yung wig.
Kanina ka pa. Ewan ko sa'yo.
Nakalimutan ko palagi.
Sonse.
Welcome to Jakarta! <laughs> Ganito pala yung airport nila dito. Simple lang. Mababait naman yung mga tao, I think. Dito na yung sundo namin. Pumupunta ako dun sa kanan, sa kaliwa. <laughs> Sorry, nag...
Saan ka pupunta, bes?
Iba pala dito, nasa kanan pala yung driver's seat. Ayan, seventeen kilometers from the airport. Nandito na kami guys sa tutuluyan namin apartment. Dito. Ayan. Ayun o. Dito. Pero hindi pala Alfamart dito. Alfamart. Alfamart.
Yay!
Ang ganda naman pala ng tinitirhan niya.
Oo! Ang ganda naman daw pala ng tinitirhan ko.
Oo.
Hindi basta makapasok kapag, kapag walang, wala siyang, ah, ano, walang access.
Parang, parang condo best. Parang condo.
Mm-hmm. Parang,
Tignan niyo yung mga tinitinda nilang ulam dito guys. Oh. Mix.
Berapa, Mbak?
Ayan. Bumibili kami ng pagkain. Una niyang sinasalok kanin. Ayan o. Kanin muna. Depende ba sa kung anong, you know.
Hmm.
Tapos hahaluan niya ng mga ganyan-ganyan. Ayan. <gasps> Nakakagulat. <laughs>
Ah, ceplok. Eh, ada.
Perkedel nggak sih?
Ada. Ada, ada. Maaf ya. Coba ya sedikit.
Day one in Indonesia. Kami ay mamamalengke. Ganito pala yung mga apartment nila dito. Para siyang condo type yung view. Kaya siya, oh, para tayo nasa probinsya. Maulan din dito, tsaka maulap, parang sa Pilipinas. February na dapat, di ba tag-araw na sa atin? Kaso hanggang dito pala, ganito yung panahon.
Yan.
Mabilis ah.
Mamamalengke kami, bibili kami ng apam. Ay, ah, sorry. Paa pala ng manok. <laughs>
Uy, eco ba? Mura na.
Yan.
Hindi konti.
Ang dami eroplano <laughs> na.
Ha? Hindi konti.
Ha?
Hindi konti.
Oo. Hindi ka na naman nagmas. Mamaya may uubo na naman doon. Maubuhan ka na naman dyan. Pag mamamalengke ba tayo sa palengke nila dito, tatawagin ka rin nila Pogi.
Ano ba?
Pogi.
Hindi.
Pogi.
Bang.
Ano, ano ba sa Indonesia yung Pogi?
Genteng.
Genteng?
Genteng.
Genteng. O, baka marinig natin yung mga Genteng.
Genteng.
Nandito na yung Grab namin. Ayan. Genteng. O, alam na pag tinawag tayo sa palengke.
Gen ganteng, ganteng.
Genteng. Genteng. Teng.
Baka mamaya sabihin niya siya yun.
<laughs> Saan ba yung harap? Nagkakamali pa.
Kami palengke.
Genteng. Eh, paano kung maganda? Ganda.
Pag maganda raw.
Supply. <laughs> Nasa kanan talaga yung drivers.
Mm.
Ano no? Drivers. Ang dami nilang gate. Wala na makakapasok na mga sanggano dito. Ayan guys, malapit na kami sa palengke nila. Ayan. Ay, malayo pa ba? Uh, <laughs> excited lang. <laughs> Nandito na kami sa palengke. Ito yung palengke nila. Ayan. Ayan. Mamamalengke tayo for today's video.